Kamusta mga Lods? Tuloy na tuloy na nga po ang unification bout ni The Monster Naoya Inoue ng bansang Japan at ang pambato ng Pilipinas na si The Nightmare Marlon Tapales, at gaganapin nga ang naturang laban sa Ariake Arena, Japan ngayong December twenty-six taong kasalukuyan. Sa press conference nga po na naganap sa Japan ay nilahad ni The Monster Inoue ang pagkasabik sa naturang laban kontra kay Marlon Tapales na siyang may hawak nga po ng I B F at W B A Super Bantamweight Belt. Matapos nga pong talunin ni Tapales si Murodjon Akhmadaliev at maagaw ang dalawang belt. Habang si The Monster Inoue naman mga Lods ay tangan ang W B C at W B O belt nang maagaw niya kamakailan lang nang kalabanin niya ang bata ni Floyd Mayweather Junior na si Stephen Fulton nang pabagsakin nga niya ito sa round number eight sa kanilang laban. Ayon nga po sa thirty years old Japanese champion, ang paparating na laban ay isang napakalaking laban dahil nga po nakasalalay dito ang apat na major belt na kung saan ang mananalo ay tatanghaling undisputed champion. Kung sakali nga po na manalo si The Monster Inoue kontra kay Tapales, ay ito na ang ikalawang beses ni Inoue na makamit ang pagiging undisputed. Dahil bago nga po umakyat ng timbang itong si The Monster Inoue, ay siya nga po ang hari at undisputed ng bantamweight division. Ang pagkakaiba nga lang mga Lods sa pagkakataong ito ay kung sakaling manalo nga po itong si Inoue kontra kay Tapales, ay sa loob nga lang po ng limang buwan ay ganap na siyang undisputed sa Super Bantamweight Division. Hindi gaya noong nasa bantamweight pa siya ay inabot pa ng apat na taon at pitong buwan bago niya makuha ang apat na major belts. So malaking karangalan nga po ito para sa bansang Japan mga Lods. Kaya hindi nga rin po biro ang ginagawang paghahanda ni Naoya Inoue para sa labanang ito. Dahil nga po nang mapanood niya ang naging laban ni Marlon Tapales, ay nasabi nga po niya na hindi ito magiging madaling laban dahil nga po ayon sa kanya ay si Tapales nga raw po ay isang technical boxer. At kung sakali naman mga Lods na si Marlon Tapales ang manalo, ay isang malaking upset nga po ito dahil si Marlon Tapales nga po ay underdog sa kanilang magdarating na sagupaan. At isa pa, ito rin po ang magbibigay ng unang talo para sa The Monster kung makuha ni Tapales ang panalo. Kaya tiyak na maganda ang kanilang magiging laban mga Lods dahil pareho silang may gustong patunayan at makuha.
Samantala, mukhang hindi na nga po matutuloy ang laban ng Inoue versus Casimero dahil sa naturang press conference nga rin po ay natanong din itong si Inoue kung may balak pa siyang labanan si Casimero. Ngunit hindi nga po naging maganda ang tugon dito ni Inoue mga Lods dahil ang sabi niya, hindi naman nga daw po malakas itong si Casimero kaya nawala na siya ng ganang labanan pa ito. Hindi nga natin alam mga Lods kung isa nga itong pangungutya kay Casimero dahil sa pinakita nga nitong performance sa nakaraang laban niya kontra kay Oguni, o nadismaya si Inoue dahil sa inaasahan niyang magandang laban sana na inaabangan niya kay Casimero ay parang hindi niya nakita. So hanggang dito na lang muna mga Lods. Salamat sa suporta. God bless.
えー自分自身。